Ayan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Okay na tayo dito sa taas. Linis na linis na. Kompleto na. Ito yung natitirang portion kanina na binalikan pagkatapos mananghalian. Ayos na. Oh. Bigay pangita na. Pangita na ang kahanggang na niyugan. Hmm. Ito naman yung katabing niyugan. Ah, medyo mas maliliit pa yung kanilang mga niyog. Sabi nga ibabago pa lamang naupo. Oh. Ayan, mga niyugan nila, maliliit pa. Matagal-tagal na panahon pa bago mapabunga yan. Although may mga ilan, mga ilang-ilang puno na takaran na namumunga na. Hmm. Ito namang sa amin ay talagang ah, namumunga na lahat yan dati. Ngayon ay babago uling namumunga pagkatapos nung mahabang tag-init no nung El Nino ay tumigil sa pamumunga yung mga takara natin, yung mga mabababang niyog. Pero ngayon ay ayan, may mga bunga na uli sila. O, ito naman yung kabilang dulo ng ating lote. Ayan o. Ito yung kabilang ah, kantong dulo. Mm-hmm. May mga puno dito ng ano to? Ano mga puno to? Nalimutan ko yung pangalan ng mga punong ito. Pero yan ay sa kabila na. Labas na ng ating labas na ng ating ano, kawad. Ah, mahogany. Yan, mahogany tree. Ano? Tataas na rin. Ilang punong mahogany, ano. Sa kanila na yan. Wala na tayong uh, say sa mga punong yan. Pero itong tumbas kinakapitan ng ating mga kawad ay atin yan dahil tayo ang nagbugsok niyan. Ayan o. Di kay ayos na ayos na. Hmm.
Ito yung uh, tinigilan nila kanina dito sa lugar na ito. Ngayon ay mayroon pang kaunting portion dun sa may tabing kalsada. Doon naman tayo pupunta para tapusin yon. Dito, kahit tanghaling tapat ay malilom. Akala mo ay laging pahapon. Kasi yung mga lilim ng niyog eh talagang uh, yung mga dahon niya ay halos hindi na makalusot yung sikat ng araw. Dahil nga puno ito ng mga niyog na tanim pa ito dati ni tatay nung bagong kuha pa lang ito. Yan. So tara, let's. Okay na tayo dito sa taas. Punta tayo sa baba. <laughs> Dahil mo nakuha ah. Ayos nga yan. Oo. Malaking minus sa feeds yan pag napapakain mo sa baboy. Yan yung mga uh, tawag doon likay. Yung mga naiiwang mga o bagsak na niyog. Eh, pre-for take na yan. Finder's keeper na yan. Sabi nga. Hinihingi naman nila, sinasabi naman nila sa atin. Tayo naman sa mga ganyang uh, pangyayari ay wala tayong masamang tinapay dyan. Okay, yung ating mga manok. Kapapatuka ko lang yan dahil dinalhan ko ng sapal. Yung pinaggataan ng niyog. Kasi kapag ka nagluluto kami ng ginataan sa tindahan eh, libre patuka na sila tuwing tanghali.
So, ito na tayo. Papunta tayo sa baba sa may tabi ng kalsada kasi may mga kaunting portion pa doon na hindi pa natatapos. Kasi yun nga, may lugar na may hinlulumbo na nakakagat ng isang ka kasama natin sa pagtatabas. Ang laki na ng kalabaw, oh. Barako. Kalabaw yan ang ating kasama sa pagtatabas. Yan yung ginagamit sa paghila ng pison. Ang gandang katawan. Mga ano siguro yan, singkwentahan o fifty-five thousand talaga. So, ayan. Ito. Konti na lang yung kanilang lilinisin dito. Ayan lang. Mga ano to? Kalahating oras na siguro. Tapos na ito. Ayun na lang yung ano sa may, andyan yung ano, hinlulumbo. Baka magulat ako, madali ka niya.
Lagi nga nakating, nakatingin.
Lagi may isang tao sa labas yan. May bantay yan.
May may bantay.
May sili oh. Yung sili ay talagang iniingatan dito. Hanggat maaari hindi kailangan hindi maputol. Ito yung ano eh, yung bahay ng hinlulumbo. Ayan oh. Ay, marami nang nasa labas. Dalawa na. Marami na rin pala talagang tao ito. Ayan oh. Ayan mga kabrod, mga kabrod oh. Ah, kita nyo ga? Ayan oh.
Rooney daw ang bahala dyan. Rooney, ano?
May tao talaga yun oh. Dalawang taong nasa labas.
Boss, baka sa pagat.
Bantay, baka tayo mapagad niyan.
Huwag lang magagalaw yan dito yan.
Hmm. So, yan. Ito naman eh, sabi nga eh, tapos na ito. Ilang hagupit na lang ng itak ay tapos na ito. So, salamat sa panonood mga kabrod, mga ka-ex abroad. Hanggang sa muli. Alexa! Alexa! Patay, mali siya. Isnob siya.